Hello, good morning. Tara manguha ng talong na inaraw-araw. Anong tawag sa inyo ng talong na ito? Kung naaalala nyo. Oh, kung alam nyo. Ayan, oh, ang daming bunga. Oh. Ito yung tayo medyo malaki. Ating iihawin. Marami siyang bunga. Oh. Hanggang sa ilalim, oh. May bunga siya. Oh, wow. Ito pa. Tawag sa amin ito ay, ayan pa, oh. Nandito pa, oh, may bunga pa, oh. Tawag sa amin yan ay talong na inaraw-araw. Dun meron pa dun, oh, nakatago, oh. Ito, oh. Ayan, ang talong na inaraw-araw. Napakadaming bunga, oh. Sunod-sunod siya. Kaya yan tinawag na araw-araw na talong kasi. Oh, <laughs> ang dami niyang bunga.